Sinagot siya ng truck eh. Tapat ka pa ah. <laughs> Boy Busina. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, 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 ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, si Boy Busina, ayan. <laughs> Ay. Baka nagmo-motorcade si kuya. Kaya busina siya ng busina. One more time. Wala. Wala. Ayun. <laughs> Busina. Yan. Yan. Hanggang Bulacan yan. Makakarating ng Bulacan yan. Sige, busina. Tagasan kaya si kuya? Busina yan. Oo, sabi si... Basta may oras yata yung daliri niya eh, no? Parang may dapat pipindot siya ng busina. Ayun, silipin natin. Ayan, pindot na siya ng busina. Basta matik. Matik yung ano niya. Matik yung ano ba yung daliri niya sa busina. Oo, oo. <laughs> Matik talaga. Yun. Si Boy Busina. Ayun o. Silipin nyo ha. Pagbasdan nyo guys yung daliri niya. <laughs> Sige, pilantik sa busina eh.
Kung kayo ganyan, binubusina kayo, bubusina kayo ng bubusina na ganyan, nakakabuwisit yan. Ako, sa akin ha, wala namang ano, kung di naman kabusi-busina, wala naman dahilan para bumusina. Di ba? Ang nakakaano, ewan ko. Oo, eh kayo, ano bang pakiramdam nyo pagka ganyan, may busina ng busina sa likod nyo? Di ba? Ang alam ko, pagka ganyan, emergency. Emergency, pero emergency ba yan? Single na naman siya, oh. Wala naman siyang sakay. <clears throat> Sige lang ang busina eh. Kala, nawawala na. Nawawala na si Boy Busina. Ayun. One more time. Sisipon tuloy ako. Yun. Boy Busina in the house. Busina. Ah, naririnig ako. Boy Busina is in the house. Nako, malayo na si Boy Busina. Naiwan na tayo, guys. Naiwan na. Naiwan na talaga tayo ni Boy Busina. Wala na tayong tagapagbusina. Tatandaan niyo ba yung motor nun? Sana, sana, sana? Sana si Boy Busina? Wala na. Yun, ayun. Sige po. <laughs> Yun, ayun. One way yan, idol.
Sana naiwan na tayo ni Boy Busina. Wait lang po. Wait lang. Hinahabol ko lang si Boy Busina. Nawawala. Boy Busina! Wait for me! Sana? Tong ina, nakakalutsa si Boy Busina. Ano ba yun? Yun, ayun. <coughs> Yun na, si Boy Busina! Ito ba yun? Ito ba yun? Ah, yun nga! Siya nga! <laughs> Continuous recording na to. Wala nang putol-putol. Si Boy Busina. <laughs> One more time! Yan. Maliwanag ba? Magkakaalaman tayo niyan kung maliwanag. Ano kaya yung motor niya? Sabi sa'yo, hanggang makarating ng Bulacan yan. Ah, sabi ko na eh. Hanggang makarating ng Bulacan. <coughs> One more time. Motorcade to, motorcade. <laughs> Gagalit yung nakabike.
Oo, ayun, hanggang doon lang pala si Boy Busina. Yun, bye Boy Busina, bye. <laughs> Tang inang yan. Ang tindi. Simula Quezon City hanggang Meycauayan, sige lang pindot sa busina. <laughs> Ang tindi nun. Ang tindi nun, simula Quezon City. Sige lang ang busina. <laughs> Sige, pindot sa busina eh. <laughs> Ang tindi.